Okay, so muli magandang araw sa inyo dahil transport strike tayo ngayong araw at medyo may sama ng panahon. So nag-decide ang ating governor na isuspende ang klase, pero kailangan pa rin magpatuloy tayo sa ibang modality, like for example blended or online. So sa video natin ito, sa Filipino 10, pag-usapan natin ang kaisahan at kasanayan sa pagpapalawak ng pangungusap. So sa pagpapalawak ng pangungusap, kailangan nating tandaan ang bagay na ito. So ang panaguri at paksa. So ano ba yung panaguri at paksa? Ang panaguri at paksa ay panlahat na bahagi ng pangungusap. Ang panaguri at paksa ay maaaring buuin sa maliit na bahagi. So mula doon ay napapalawak natin ang pangungusap sa mga maliliit na bahaging ito. So nagagawa ito sa tulong ng pagpapalawak ng panaguri at paksa at pagsasama-sama o pag-uugnay ng dalawa o higit pang pangungusap. Sa pagsusuri ng pangungusap ay tinitingnan kung paano ito pinapalawak. Upang masuri ang pagpapalawak ng pangungusap, kailangang malaman ang mga paraan kung paano ito ginagawa. Ginagawa ito sa tulong ng pagpapalawak ng panaguri at paksa, gayon din ang pagsasama-sama o pag-uugnay ng dalawa o higit pang pangungusap. Hindi dapat pinapalawak lamang ang pangungusap. Kailangan suriin ang kasanayan at kaisahan ng pagpapalawak. So, pagpapalawak ng pangungusap at panaguri. Maaaring mapalawak ang pangungusap sa pamamagitan ng pagpapalawak ng panaguri sa tulong ng ingklitik, komplemento, pang-abay at iba pa. Napapalawak naman ang pangungusap sa tulong ng paksa at atribusyon o modifikasyon, pariralang lokatibo o panlunan, at pariralang nagpapahayag ng pagmamay-ari. So, bali ito yung sa pagpapalawak natin ng paksa. So, bali sa aralin natin ito, pag-uusapan natin yung dalawang kategorya, pagpapalawak ng panaguri o tama, pagpapalawak ng panaguri at pagpapalawak ng paksa. So, dumako muna tayo sa panaguri. Nagpapahayag ito ng tungkol sa paksa. So, yun yung sinasabi natin panaguri. Kasi ang pangungusap ay binubuo ng dalawang bahagi, paksa at panaguri. Kung ano yung tungkol sa paksa o anong ginawa ng paksa o paano inilarawan yung paksa, ang tawag natin doon ay panaguri. So, sa ilalim nito, meron tayong una, pagpapalawak ng panaguri sa pamamagitan ng ingklitik.
Ito ay tawag sa mga katagang paningit na laging sinusunod sa unang pangngalan, panghalip, pandiwa, panguri o pang-abay. Halimbawa, so ito yung batayang pangungusap natin. Si Dilma Rousseff ay Pangulo ng Brazil. So kapag gagamitan natin ang ingklitik na pala, si Dilma Rousseff pala ang Pangulo ng Brazil. So ikalawang halimbawa, batayang pangungusap natin. Ibinaba ang poverty threshold. So ito yung magiging ano natin kapag mayroon tayong ingklitik na rin. Ibinaba rin ang poverty income threshold o ang halagang dapat kitain ng isang pamilya na may 5 miyembro. So yun. Kumbaga, nagkaroon tayo ng paningit na rin. So, ano-ano ba yung mga ingklitik na sinasabi natin para maging pamilyar tayo? So, naririto ang mga talaan ng ating mga paningit o ingklitik. Ba, rin o din, pa, kasi, ho, formularyong panlipunan o paggalang, nga, na lamang, lang, pala, naman, man, po, kaya, muna, tuloy, daw at daw o raw, sana, yata. Ang mga katagang ka, ko, at mo ay maaaring manguna sa mga paningit. So, ibig sabihin, yung mga panghalip na ka, ko, at mo ay maaari silang mauna sa mga paningit. So ngayon, naririto naman ang mga tuntunin sa wastong gamit ng mga paningit. Una, unang salitang may diin plus paningit. So, ibig sabihin, yung unang salita ang may diin, susundan ng paningit. Halimbawa rito, ang bata na ang tawagin mo. Okay. So, ibig sabihin dito, yung bata na ang tatawagin. Okay. Sa ikalawa naman, unang salitang may diin plus ka o ko o kaya mo plus paningit. Okay. Bakit ka nga ba hindi dumating? Okay. So, ito yung halimbawa natin sa ikalawang bilang.
So, ito naman yung mga tuntunin ng paningit na malaya nagpapalitan. Yung daw at raw kasi ay malaya nagpapalitan sila. So, ito lang yung mga condition. So, yung daw, ginagamit natin kapag ito ay sinusundan ng salita na nagtatapos sa katinig, maliban sa mga malapatinig na W at Y o diptongo. Samantalang yung rin, ginagamit naman kapag ang sinusundang salita ay nagtatapos sa patinig. Okay, o malapatinig, yung W at Y. So, ito yung halimbawa natin sa number 1 condition. Ay, hindi. So, ito yung halimbawa natin sa number 2 condition. Yung paggamit natin ng o pagpapalit ng R sa D. Ano po? Okay. Malaki raw ang hinihingi mo kaya hindi ka napagbigyan. So, kung makikita nyo, nagtatapos siya sa patinig, yung sinusundan ng raw, kaya ang ginamit natin ay yun, raw, instead na D. So, sa ikalawa nating halimbawa, nagkaroon tayo ng typographic error para sa numbering. Swelduhan din daw ang ama niya. So, kung makikita ninyo, yung ano natin, ayan, nagtatapos siya sa katinig. Kaya din ang ating ginamit. Po. So, maging yun daw, di yung ginamit kasi nagtatapos sa katinig. Ito naman yung pagkakaiba ng lamang at yung lang. Okay. So, ang lamang ay formal na anyo at kolokyal naman na anyo ang lang. So, ibig sabihin, kapag formal ang usapan, hindi tayo gumagamit ng lang. Kapag informal o kolokyal yung ating usapan, ginagamit natin yung lang. Pero kung formal, ulitin ko, lamang ang ating ginagamit para sa only. So, halimbawa, iabot mo lang sa akin ang periodiko bago ka umalis. So, kung kaibigan lang natin o kasama lang, ginagamit natin yung lang. Pero dito sa ikalawa, isasangguni po lamang namin sa tagapangulo ng committee ang hinggil sa suliranin ng mga kasapi. So ito ay pagpupulong, kaya ginamit naman dito ay formal kasi ito, lamang. So yun ang pagkakaiba ng paggamit natin ng lamang at ng lang.
Okay, so sa panaguri, ikalawa, ito yung komplemento o kaganapan. Tawag sa pariralang pangalang nasa panaguri na may kaugnayan sa ikagaganap o ikalulubos ng kilos ng pandiwa. Sangkap ito sa pagpapalawak ng pangungusap. Okay, so dito makikita ninyo ang panuring bilang pampalawak. So meron tayong, pag sinabi natin panuring, meron tayong dalawa. Dalawang anyo ng pananalita o bahagi ng pananalita na nagbibigay turing. So ito yung pang-uri at pang-abay. So ang una natin, unahin natin ang pang-uri. So pang-uri na panuring sa pangalan o panghalip. Halimbawa, ang matalinong mag-aaral sa klase ko ay scholar. So yung matalino, nagbibigay turing sa mag-aaral. Kaya siya ay pang-uri. Kasi ang pang-uri, nagbibigay turing sa pangalan. Samantalang sa pang-abay naman, na panuring sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Umalis agad ang mag-anak. So, kung makikita nyo dito, paano umalis yung mag-anak agad. So, ibig sabihin, inilalarawan dito yung pandiwa na agad umalis ang mag-anak. So, kung inilalarawan yung mag-anak, ay di magiging siyang pang-uri. Kaso yung agad ay hindi naman angkop na paglalarawan para sa mag-anak. Kaya ito ay pang-abay. So, ito pang-abay, nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri at kapwa pang-abay. So, halimbawa natin ito, batayang pangungusap, nagtalumpati ang Pangulo. So, para mapalawak natin to, mahusay na nagtalumpati ang Pangulo kahapon at totoong humanga ang lahat. So, ibig sabihin, paano ginawa yung pagtatalumpati? Mahusay. Kailan? Kahapon. Okay. At paano humanga? Totoong humanga. Okay. So, kaya yun, naging pang-abay. So, ngayon, papyawan natin yung paksa. Sa paksa, ito yung pinag-uusapan sa pangungusap. Kaya nga nang sinabi ko kanina. Ito, bilang isa, paano ba pinapalawak ang paksa? So, meron tayong attribution o modifikasyon. May paglalarawan sa paksa ng pangungusap. So, halimbawa dito, pakinggan mo ang pagpapaliwanag ng opisyal na iyon. Okay. So, Kung titingnan ninyo, nilagyan ng attribusyon o modifikasyon ang official. Kaya naging siyang modifikasyon o attribusyon. So, inilarawan. Yung official daw ay nagpapaliwanag o may pagpapaliwanag. Okay. So, dito naman tayo ngayon sa sunod. Ito si Dilma Rousseff, ang pinakamahusay kong pangulo. So, ang may salungguhit niya, ang pinakamahusay, so nagkakaroon siya ng paglalarawan doon sa paksa nating si Dilma Rousseff. Kaya siya tinawag nating attribusyon o modifikasyon. Sa ikalawa naman, pariralang lokatibo o panlunan. So, tandaan ninyo ha, kapag paksa ang pinag-uusapan natin, halimbawa o pinalawak natin, halimbawa dito, marami rin ang nasa luneta, so marami ang nasa luneta upang makinig ng talumpati. So, pinutol natin yan dito. Ito yung paksa natin. Ano po? Okay. So, dito tayo nag-cut. Sabi dito, marami ang nasa luneta. Ano yun? Upang makinig ng talumpati. Ngayon, kaya natin sinabing lokatibo o pariralang panlunan kasi ito yung pariralang kumbaga idinagdag natin doon sa paksa at tumutukoy doon sa lugar, ano po, kung saan nandoon yung ano natin, paksa. So, sa ikatlo naman, pariralang nagpapahayag ng pagmamay-ari. Gamit ang panghalip na nagpapahayag ng pagmamay-ari o yung tinatawag nating possessive pronoun. So, ito yung halimbawa natin. Maayos na maayos ang talumpati. So, ang may salungguhit dyan ng aking mag-aaral. So, yung ng aking ay nagpapahayag yun ng pagmamay-ari. Kaya, yun ay tinatawag nating pariralang nagpapahayag ng pagmamay-ari sa pagpapalawak ng paksa. Aming, so mga halimbawa niyan, aming, ating, kanilang. So, yun, pagmamay-ari. So, ito na ulit. So, ngayon, dako tayo ngayon sa mga kaganapan ng pandiwa bilang pagpapalawak. Okay, sa pagpapalawak ng panaguri, so, ito yung medyo ano, kumbaga, tandaan ninyo, ito ay ginagamit natin sa pagpapalawak ng panaguri. Hindi na siya sa pangungusap. So, ito yung ikatlong bahagi. Isiningit ko lang kanina yun sa paksa. Okay. So, bali, itong halimbawa na to, makikita nyo rin to sa aklat ninyo.
So halimbawa natin, sinang-ayunan ni Dilma Rousseff ang karaingan ng mga mamamayan. So dito, ang kaganapan ng pandiwa ay tagaganap. Sumasagot siya sa tanong na sino ang sumang-ayon. Okay. Kapag sumasagot sa sino ang gumawa ng kilos, automatic tagaganap yan. O sa kaganapan ng pandiwa, ito ay tinatawag nating tagaganap. Sa ikalawa naman, ang food threshold sa almusal ay tortang kamatis, kape para sa matatanda, gatas para sa mga bata. Ito naman yung tumatanggap. So tingnan ninyo, yung ginawang kilos o yung pandiwa, sila yung tumatanggap ng pandiwa o ginagawa yung isang pandiwa o kilos para doon sa tao na yun. So yun yung ginagawa natin o sinasabi nating tagatanggap. Halimbawa, nagmamadali ako para sa aking kapatid. So para sa aking kapatid, so ang keyword natin dito yung para sa, para masabi nating tagatanggap. Para yun sa Nescafe, para kanino ka ba bumabangon? Okay. So dito naman sa ipagpatuloy natin ang mahusay na paggamit ng pondo ng bayan. So ang keyword natin dito yung nang, o kaya sumasagot sa ano. Okay. Ano yung ano ng pandiwa? Object. O yung gamit. Ano po? O layon. Sabi nga niyan. Okay. So ipagpatuloy natin ang mahusay na paggamit ng ano? Okay. So, ng pondo. Kaya tinawag natin siyang object o layon ng pandiwa. Ang sunod natin ay nagtalumpati ang Pangulo sa plaza. So, para huwag kayo malito, lagi nyo lang tatandaan, yung kanina, lokatibo, doon yun sa paksa. Pag panaguri yung pinag-uusapan natin, nagtalumpati ang Pangulo sa plaza. Okay. So, eto ay magiging panaguri kung saan ginanap ang talumpati ng Pangulo. Okay. So, pag sumasagot sa kung saan ginanap, ito ay magiging ganapan. Ano po? So, huwag kayong malito. Ganapan ito. Saan ginanap o saan ginawa ang pandiwa o ang kilos. Sa sunod naman natin, pinagaganda ang larawan ng kahirapan sa pamamagitan ng pagmamanipula sa panukat. Okay, yung word na sa pamamagitan, yun ay tumutukoy sa kagamitan o sa kaganapan ng pandiwa, tumutukoy yun sa kagamitan.
Yung sa pamamagitan. So, ibig sabihin, yung kagamitan, pamamaraan siya paano isinagawa yung pandiwa o kilos. Ang sunod natin, dahil sa pagbabagong ito, ang bilang ng mga mahihirap ay bumaba mula sa 4.9 million hanggang sa 3.9 million. So kapag nakita naman natin, o kapag nagsimula yung salungguhit dun sa dahil sa, automatic ito ay sanhi. So dako tayo ngayon sa pagsusuri sa kasanayan at kaisahan sa pagsusuri ng pangungusap. Mahalaga ang pagsusuri sa kasanayan at kaisahan ng pagsusuri ng pangungusap. Sa kasanayan at kaisahan, nagiging gabay ang mga ito upang malaman kung paano gagamitin ang bahagi ng pananalita sa pagpapalawak ng pangungusap. Nasusuri na muna sa batayang pangungusap, nasasanay at nagkakaroon ng kaisahan kung paano lumalawak ang pangungusap sa tulong at pandagdag na salita at parirala na angkop sa ginagawang pagpapalawak. Sa kaisahan, kailangan ang consistency ng gamit ng mga paraan sa pagpapalawak ng pangungusap. So, bali, ito yung magiging gawain natin para sa araw na ito. So, hahanap kayo, o sige, ganito na lang, gagawa kayo ng pangungusap, tapos tutukuyin nyo yung paraang ginamit sa pagpapalawak ng pangungusap. Bali, 1 to 5 ito, at i-comment nyo doon sa Facebook group natin para sa inyong activity. So, kung may katanungan, maaari kayong mag-comment sa baba ng video ito. So, maraming salamat sa inyong panonood. Muli, subaybayan ang mga susunod pa nating video lesson sa Filipino 10.